Hi guys! So nandito na naman si Auntie Jazz. So natutuwa ako guys kasi meron nag-comment sa group chat namin si Jonathan Atienza. Shout out sa'yo. So sa pangalawang tanong niya na to. Ang tanong niya guys, kung bibigyan ka ng isa pang, ano ba yan, lobat na ako. Bibigyan ka ng isa pang buhay sa second life, ano ang gusto mong maging at bakit? <laughs> So ayun na naman siya sa mga tanungan niya na pang Miss Universe. Sabi ko weird yung tanong ang tanong. So anyways, dahil maganda naman ako siguro, deserve ko rin yung mga ganong tanong. <laughs> Charot. Siyempre, sasagutin natin si Jonathan ng mga weirdo na sagot. So, dito sa vlog ko guys, ayoko ng mga killjoy. Pangit kayo kabanding, kaya huwag kayo dito sa vlog ko. <laughs> Mag-skip na lang kayo na video kung ayaw niyo panoorin yung vlog ko, okay? Ayoko ng mga negative comments. So, ayan, balik tayo. So, kung mabibigyan ako ng panibagong buhay, siyempre siguro, ang pipiliin ko ng maging is, ano ba? Siguro ano, feeling ko gusto kong maging public wifi or data internet connection. O, di ba? <laughs> Bongga. So, bakit? Bakit yun yung gusto ko? Kasi feeling ko parang VIP ang dating ko yun. So, parang kontrolado ko yung mga tao. Siyempre, nasa akin yung connection nila. Ayun yung buhay nila, yung connection, di ba? So, nowadays, puro social media na tayo. Kaya kailangan natin ng connection para makipag-communicate din sa ibang tao o sa mga pamilya natin. So, kung magkakaroon ako ng chance na maging ganun, yung mga past life ko, i-base ko yun sa experience ko nung unang buhay ko. So, kung naging mabuting tao ka sa akin, syempre, bibigyan kita ng fully speed connection. <laughs> O, diba? Nakabawi ako sa kanya. Fully speed connection yun. So, 5G to 7G na, o 10G pa ibigay ko sa kanya. <laughs> Tapos ngayon, kung ayaw ko naman sa kanya nung past life ko, syempre, ang gaganti ako sa kanya. Ang gagawin ko, connecting, connecting, failed. <laughs> So, hindi siya makaka-connect. Puro ganun lang. Tapos, kung bet ko siya noon, tapos, bet naman siya ng ibang tao, ay ayoko sa kanya. Ang gagawin ko, wrong password. <laughs> So, kahit anong lagay niya ng tamang password, wrong password pa rin siya para hindi siya makakonect. Eh, hindi ko nga siya bet, diba? So, ayoko siya kabandi, kaya hindi siya pwede mag-connect sa akin. <laughs> Tapos, kung may utang naman siya sa akin noon, ang gagawin ko is access denied. <laughs> So, hindi na siya makakapag-access sa wifi. O kaya, kung may utang siya sa akin noon, talagang ayaw niya ng bayaran, ang gagawin ko is network error. Try again, never. Tapos, kung ex naman kita na gusto mong makipagbalikan, syempre ang gagawin ko is limited connection only. <laughs> Or depende sa mood ko siguro, parang gusto ko, may option naman. Ang ilalagay ko, sorry, this network is no longer available. <laughs> O, diba? Tapos yung mga tropa ko naman na laging merong problema, tapos yung mga laging nanghihingi ng tulong. <laughs> So, hindi naman tayo mayaman na, joke-joke lang to. So, pag mga ganun naman, ang gagawin ko sa kanila is, you have reached your data limit. <laughs> O, diba? Tapos kung ano naman, kung kaibigan naman kita pero toxic ka, ang gagawin ko naman sa'yo is, sa connection mo is, network unavailable. <laughs> So, hindi ka makakonect, makakaganti na ako.
And then, kapag ano naman, mga katrabaho ko naman na ayaw ko, syempre hindi natin maiwasan yun, di ba, na meron tayong kinakaayawan na katrabaho. So, bibigyan ko pa rin naman siya ng signal, pero weak signal lang. <laughs> Tapos sa mga chismosa naman noon, nung mga first life ko pa, ang gagawin ko sa kanila is slow connection, information not available. <laughs> So, mahina yung signal ng pagkachismis. So, ayun po yung gagawin kong connection sa kanila. Kung kakilala naman kita, pero lagi kang pa VIP, epal ka palagi. So, ang gagawin ko naman sa connection nila is, gagawin kong i-upgrade to premium first. <laughs> So, mas mahal na yung mabayaran nila kung gusto nila ng connection. At least, meron pa rin silang chance, di ba? Siyempre, mahirap ako sila magbayad. <laughs> Tapos, sa mga dati ko naman kakilala na magaling lang kapag kailangan ka, ang gagawin ko naman sa kanila, access denied, please contact administrator. At syempre, yung last, kapag sa mga boss ko naman na kinakainisan ko, yung mga matataas na kinaiinisan ko talaga, ang gagawin ko naman sa kanila malala, ang gagawin ko, loading, loading, error 404. <laughs> Di ba yun yung mas malupit? So, ayun lang guys. Ayun na yung mga, ano, ito na yung ganti ng isang api. So, gusto ko po maging public wifi kasi napakarami pong benefits nyon. So, yun lang. Bye!